Sakto! May tatlong bunga pa, Bonat! Uy, swerte! Bogart, marunong ka ba makat niyan? Oo naman, si Bogart yata to. Sige, akatin mo. Tignan mo kung hinog na. Lex, mga hinog na lahat. Sige, baba ka muna rito. Tulungan mo ako. Bakit, Lex? Halika, tulungan mo ako. Susungkitin natin yung mangga. Ang dami mo talagang kalokohan eh. Ando na ako sa task kanina. Ay nalalaman ka pang susungkitin. Ah, joke lang. Ito naman. Lex, sigurado ko ba nagpaalam ka sa may-ari nito? Oo naman. Kilala ko kaya may-ari nito. Oo sige, damihan pa natin. Oo, sambot. Boga! Aray! Dahan-dahan naman, Lex! Hoy, mga bata, ano ginagawa niyo Takbo na, bagat. Run. Kala ko ba, Alex, nagpaalam ka sa mayari. Relax ka lang, akong bahala. Ililigaw ko si Manong. Lagot tayo nito pag nahuli tayo ng mayari nito. Antayin mo ako dito, Bogart. Mukhang matamis tong rambutan ni Manong, ah. Ayan po, Mang Natchi. Yan batang poging yan ang nangungon ng rambutan nyo. Oh, huwag kang katakbo. Tatama ka nitong hawak, ko. Oh. Kala ko ba naman ililigaw mo, Lex? Loko ka. Ano ko, pusa? Abudo, tingnan mo kung may tao. Ako aakyat. Okay, sige. Bogart. Tingin, Abudo! 30 doon ko naman, bugot. Tumingi ka kasi. Nasayang tuloy yung isa. Oh, sambot! Oh, tara na, abudo. Habang wala pang tao. Naku, abudo. Patay tayo, si Mang Nachi. Bogart. Lago tayo doon kay Manong pag nahuli tayo noon. Natatandaan ko tong lugar na to ah. Dito ako pinahamak ni Alex ah. Relax ka lang, ako bahala. Ililigaw ko si Manong. Relax ka lang, abudo. Ako bahala, ililigaw ko si Manong. Sige, Bogart. Malapit na tayo, Mang Nachi. Ayan ho, yung nakunguha na papaya nyo. Nasaan? Wala naman ah. <laughs> Hala, bakit nawala? Ikaw na bata ka, lolokohin mo pa ako. Ikaw ipapalit ko ngayon sa bunga. Tulong! Ibaba nyo na ako, Mang Hindi na ako uulit. <todic>